Lagay ko na rin yung sibuyas. Ilagay na rin natin yung sardinas. Kunti lang ilagay natin kaya ako lang mag-uulam. Yan. Ayan, magsisigang po tayo ngayon ng sardinas. Ito po yung sardinas. Ito yung sitaw tsaka talong. Kunti lang po nilagay ko kasi ako lang naman mag-uulam. Tatry ko lang. Nakita ko lang ito sa bowl ko. Tapos, ito yung labanos, saka may sili. At meron din akong kangkong. O, tara na, magluto na tayo. Lagay ko po yung sili, tapos yung labanos. O, sunod ko naman tong sitaw tsaka talong. O, sitaw to saka talong. Yan. Lagyan natin ng kunting pang-asim. Sinigang sa sampalok original, kunti lang. Baka hindi na natin malasahan yung sardinas. O, lagyan natin ng asin. O, ayan. Ano yung takip? O, takipan ko at lutuin muna natin yung mga nilagay kong gulay. Tingnan natin kung naluto na yung nilagay kong gulay. Ayan. Lagay ko naman itong kangkong. O, lagyan ko ng Magic Sarap. Lagay ko na rin yung sibuyas. Ilagay na rin natin yung sardinas. Kunti lang ilagay natin kaya ako lang mag-uulam. Yan. Testing lang natin. Ayan. Takipan natin. Mamaya natin haluin pag naluto lahat. Para hindi madurog yung sardinas. Ayan, tingnan na natin. Ating titikimin ang itong ating nilutong sinigang na sardinas. Ayan. Tikman natin yung sabaw.
Sarap nga po. Tama po yung napanood ko. Masarap nga. Tapos na po ang aking pagluluto.
Sarap. Masarap po. Mas masarap po siya sa corned beef. Ito po yung sardinas. Sarap po. Lagi na po ako magluluto ng sinigang na sardinas. Nagustuhan ko.